What's up mga ka-farmers? For this video mga ka-farmers, andito tayo sa uh, payag ng mga magulang ko mga ka-farmers, no? Ito mga ka-farmers, oh. Tinutulungan ko muna sila sa pag tanggal ng balat ng tinatawag na young corn mga ka-farmers. Sarap to mga ka-farmers, tingnan nyo. Yan oh. Pang ano to? The best to sa pang chapsuy. Yung special chapsuy mga ka-farmers, sarap niyan. Pwede rin itong isahog sa gulay, mga gulay mga ka-farmers. Ito um, ang ano, manya oh. Batang-bata mga ka-farmers, tamang-tama sa edad na ano, nakuha siya. Kumbaga na-harvest siya. So ito, kung hindi ito ibibinta mga ka-farmers, o hindi ito pagtiyagaan na balatan at ano, uh, sayang naman kasi mabibinta to mga ka-farmers. Kuha ng buyer naman dito mga ka-farmers sa ganito ka kaliit or kabata, twenty per kilo. So yan, pira na yan at mabigat yan mga idol, ka-farmers. Pero noon ay pinabayaan lang namin doon sa ano mga ka-farmers, sinasaka, sa ano, sakahan. Kumbaga nahulog lang namin sa lupa. At kung may alaga ka namang kalabaw or baka, ayun, mapakinabangan dahil eh, ipapakain sa kalabaw or, or baka. So dahil ngayon ay may naano na kami dito mga ka-farmers na may bumibili. Sayang naman mga ka-farmers, pira na at pang ano na to, pangbili ng ano, ginamos. Oh, di ba? At saka daing, asin, bitsin, ganyan, sabon. Dami na mabili nito mga ka-farmers kasi ano, tingnan nyo, oh. Dami nito mga ka-farmers. Yan, oh, shout out sa akong mga magulang mga ka-farmers. Yan, si Mother, si Father, si Manang Merly. Oh, shout out, shout out. Yan mga ka-farmers, oh, yung mga balatan na nasa upuan. Ilang kilo na kaya yan. So, yan. Ang hanap buhay namin dito sa bukid mga ka-farmers. Kahit na ano, enjoy pa rin naman mga ka-farmers. Dito lang yan sa kabilang ano mga ka-farmers, sa ayan, ang maisa ng mga magulang ko. Di ba? Pwede ring ano, may kap, ano, papaya rin diyan mga idol ka-farmers. Sarap niyan.
Yan o. Kasi mga ka-farmers, ang sweet corn, eh, ano, kailangan lang kasi mga ka-farmers na isang isang bunga lang ang ititira para lumalaki siya mga idol. Sa mga legit na nagtatanim ng sweet corn ay alam na alam nila niyan. Pero sa mga hindi pa ano nakasubok, yung mga tinatanggal namin dito yung banda, yung pangalawang ano, uh, unang bunga. Tapos ang kailangan mong itira mga idol ka-farmers, yung pinaka ibabaw o yung nasa itaas. Ganyan. O kaya tinatanggal para lumalaki mga idol ka-farmers. Ayan ang sikreto dyan. Kasi kapag hindi mo tinatanggal mga idol, hindi mo siya ano, pinabayaan mo lang siya dyan na lumalaki na dalawa, minsan may tatlo pa. O hindi ka makaka-harvest ng malalaki. Kumbaga nagkaagawan sila sa nutrients at saka yung pataba niya, at talagang ano mga ka-farmers, hindi sila lalaki mga ka-farmers. Kaya yun, napakinabangan pa rin naman mga idol dahil mabibinta. Pero dati talaga eh, pinapakain lang namin yan sa kalabaw at sa baka kung mayroon man. Pero sa mga balat na rin mga ka-farmers, kung may ano, tulad ng father ko na may kalabaw, eh, no, ano, hindi pa rin masasayang yan dahil ipapakain niya yan. Ayan mga ka-farmers, sa sa inyong lugar o sa mga legit na ka-farmer natin dyan na nagtatanim ng sweet corn, eh, binibintahan nyo rin ba sa inyo dyan mga idol ka-farmers? Si sayang talaga kung ano, dahil dito sa amin sa Cebu mga idol, mabibinta talaga. Minsan umaabot din ito ng mahal mga idol ka-farmers. Umabot din ito dati ng parang forty per kilo or fifty. Mga ganyan. Kailangan lang ma ano, at sakahan mong ano, sipagan magbalat dahil parang ano talaga, uh, kailangan paglaanan ng oras mga idol. Okay, that's it lang mga ka-farmers. Uh, thank you for watching sa lahat ng sumuporta ng ka-farmer nyo. Kahit bago-bago pa lang tayo nag uh, active sa ating munting channel, eh, napaka nakakataba ng puso dahil andyan kayo at sumusuporta sa akin. Maraming salamat po. God bless at happy farming mga idol ka-farmers.